Happy Monday, San Joseños! Dito nga po sa Tungkong Mangga Elementary School, pinili ng punong lungsod Ate Rida Robes na isagawa ang weekly flag raising ceremony kasama ang mga chikiting, mga magulang at iba pang mga kaguruan mula sa iba pang mga paaralan sa lungsod ngayong Lunes ng umaga, August 18. Ang naturang flag raising ceremony ay sinundan ng pampasiglang Zumba na nagbigay gana at saya sa mga chikiting sa pagsisimula ng kanilang isang linggong pag-aaral, maging sa mga magulang, kaguruan at mga principal na magsisimula naman sa kani-kanilang mga isang linggong gawain at trabaho. Nais ng punong lungsod na masigurong may oras din ang bawat isa, maging ang mga bata, sa pagsasayaw at ehersisyo bilang pampalakas na pisikal ng pangangatawan. Nagbigay naman ng kanilang pagbati at mensahe sina Tungkong Mangga Elementary School Principal Francisco Mangahas Policarpio at DepEd City of San Jose del Monte Chief Education Supervisor Dr. Rolando Sotelo. Matapos nito, ipinamigay nga ni Mayor Ate Rida ang kanyang mga regalong sound system package na naglalaman ng mga bagong three-way speaker, speaker stand, audio amplifier, microphone set at marami pang iba sa mga kaguruan at mga principal ng Tungkong Mangga Elementary School, Muzon High School, Ricafort Elementary School, Eduardo A. Avendaño National High School, City of San Jose del Monte National Science High School, BBH San Rafael Elementary School at Marangal Elementary School. Sa pamamagitan naman ng signing of deed of donation, formal nang tinanggap ng mga principal kasama ng mga magulang at chikiting ang mga sound system package na handog ng pamahalaang lungsod sa inisyatibo ng punong lungsod Ate Rida Robes, katuwang si Congressman Arthur Robes. Dahil dito, labis ang pasasalamat ng mga dumalo sa mga regalong handog ng pamahalaang lungsod na magagamit sa mga programa ng kani-kanilang paaralan.
Una-una po sa lahat, na gusto po namin magpasalamat po kay Mayor Ate Rida Robes. Malaking tulong po ito sa amin, lalo-lalo na po sa mga bata na lagi po nagpa-practice pagka walang pasok. At saka po pag sa flag ceremony namin, malaking bagay po talaga ito. Mas madali pong maririnig, kaya maraming salamat po talaga sa inyo.
Last Brigada Eskwela, nag-kick off kami dito ng, ang pinaka-problema namin is yung sound system. So, nag-start ang program namin ng walang sound system kasi nga wala pa kaming budget for that. So, natutuwa kami na magkaroon ng sound system na kasi ready na kami lalo sa mga program, sa mga projects na igagawin namin dito sa Tungkong Mangga. At alam namin magagawa na namin siya ng mas maganda this time kasi kompleto na kami sa sound system. Lubos pong nagpapasalamat kay Mayor Rida Robes. So sa laging pagsuporta po sa Tungkong Mangga Elementary School, marami pong bata, teachers, and non-teaching personnel ang makikinabang dito sa sound system na ito. Thank you po.
Siyempre, malaking tulong dahil sa mga programs namin, kailangan-kailangan namin ang sound system. Kahit sa mga training ng teachers, magagamit ito. Pati ang programa kasama ang mga bata. Maraming maraming salamat, Ate Rida, Mayor Ate Rida Robes.
Ang ganitong mga programa ay patunay lamang ng patuloy na paniniwala ng pamahalaang lungsod sa kahalagahan ng pakikipagtulungan nito sa mga paaralan sa pagtataguyod ng magandang kinabukasan sa bawat mag-aaral na San Joseño at ng buong lungsod. Mula rito sa Tungkong Mangga Elementary School, para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo sa Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, ARyaSanJoseño!